Ang bagong barkong pandigma ng Pilipinas ay naging sentro ng pandaigdigang pansin matapos itong ipakita ang kapangyarihan, bilis, at teknolohiyang hindi pa nagagamit sa kasaysayan ng hukbong dagat ng bansa. Mula sa dating kakulangan sa kagamitan at mabagal na modernisasyon, ngayon ay tila isang panibagong yugto ng lakas militar ang sumisibol sa karagatan ng Pilipinas. Ang barkong ito, na itinuring ng marami bilang simbolo ng bagong yugto ng depensa, ay nagbigay ng malinaw na mensahe: ang Pilipinas ay handa nang ipagtanggol ang soberanya nito laban sa anumang banta. Ang pagdating ng bagong warship ay bunga ng masusing plano ng gobyerno sa ilalim ng modernisasyon program ng Armed Forces of the Philippines, A F P. Sa loob ng mga taon, unti-unti nitong binago ang dating imahe ng hukbong dagat na limitado sa lumang barko at mababang kakayahan. Ngunit sa ngayon, ang barkong ito ay kumakatawan sa isang pambansang tagumpay. Isa itong advanced multi-role warship na may kakayahang magsagawa ng anti-air, anti-submarine, at surface warfare missions, tatlong kakayahan na noon ay wala pa sa arsenal ng bansa. Ipinagmamalaki ng Philippine Navy na ang barkong ito ay nilagyan ng pinakamodernong combat management system na katulad ng ginagamit ng mga bansang gaya ng Japan, South Korea, at India. Mayroon itong radar na kayang mag-detect ng mga target hanggang daan-daang kilometro ang layo at armas na may kakayahang tumugon sa anumang panganib, mula sa mga eroplano hanggang sa submarino. Ang hull nito ay gawa sa high-grade steel na kayang tiisin ang matinding kondisyon sa dagat, at may stealth feature na nagpapababa ng posibilidad na madetect ng kalaban. Sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea, ang barkong ito ay nagiging simbolo ng paninindigan. Ayon sa mga opisyal ng depensa, ang layunin ng Pilipinas ay hindi upang makipagdigma kundi upang ipakita na kaya nitong ipagtanggol ang karapatan at soberanya nito. Ang presensya ng ganitong barko ay nagdudulot ng mas balanseng kapangyarihan sa rehiyon, lalo na't patuloy ang pagtaas ng tensyon sa pagitan ng mga bansa sa South China Sea. Maraming eksperto ang nagpahayag ng paghanga sa hakbang na ito. Ayon sa ilang international defense analysts, ang pagkuha ng Pilipinas ng ganitong uri ng barko ay hindi lamang pagpapakita ng lakas kundi ng matalinong diplomasya. Habang patuloy ang pakikipag-ugnayan sa mga kaalyado tulad ng Estados Unidos, Japan, at Australia, pinapakita rin ng Pilipinas na kaya nitong tumindig sa sarili. Ito ay isang uri ng defense independence na matagal nang hinahangad ng bansa. Hindi maikakaila ang papel ng teknolohiya sa tagumpay na ito. Ang barkong pandigma ay may integrated communication systems na nagbibigay daan sa real-time coordination sa iba pang unit ng A F P at sa mga kaalyadong bansa. Mayroon itong drone launch capability na kayang magbigay ng reconnaissance at surveillance sa malalayong lugar.
Bukod dito, may kakayahan din itong magdala ng helicopter na ginagamit para sa search and rescue o anti-submarine warfare missions. Ngunit higit sa lahat, ang proyekto ay may simbolikong kahulugan sa mamamayang Pilipino. Ipinapakita nito na unti-unti nang lumalakas ang bansa, hindi lang sa ekonomiya kundi pati sa seguridad. Mula sa pagiging dependent sa mga lumang barko na donasyon ng ibang bansa, ngayon ay may sariling kakayahan na itong lumikha at mag-operate ng mga modernong kagamitan. Ito ay isang malaking hakbang tungo sa pagiging isang tunay na maritime nation. Sa mga nakalipas na dekada, madalas na sinasabing mahina ang sandatahang lakas ng Pilipinas kumpara sa mga karatig bansa. Ngunit sa paglabas ng bagong barkong ito, nagbago ang pananaw ng mundo. Ayon sa isang ulat mula sa Asian Defense Journal, ang barkong ito ay isang simbolo ng pagbangon ng Pilipinas sa larangan ng depensa. Hindi na ito itinuturing na mahina o atrasado, kundi isang bansang may determinasyong protektahan ang karagatan at kalayaan nito. Ang paglalayag ng barkong ito ay hindi lamang para sa depensa, kundi para sa diplomasya at kapayapaan. Sa mga international maritime exercises, ang barkong ito ay naging representasyon ng Pilipinas bilang isang responsableng miyembro ng komunidad ng mga bansa. Lumahok ito sa iba't ibang joint operations kasama ang mga kaalyado, ipinapakita ang kakayahan at propesyonalismo ng mga Pilipinong mandaragat. Ayon sa isang veteranong opisyal ng Navy, hindi na tayo umaasa lang ngayon sa iba. May kakayahan na tayong ipagtanggol ang sarili natin. Ito ay hindi lang barko, ito ay simbolo ng dignidad ng Pilipino. Ang mga salitang ito ay nagbigay inspirasyon sa maraming kabataan na nagnanais na maglingkod sa militar at ipagtanggol ang bansa. Habang patuloy ang pagbabago sa seguridad ng rehiyon, malinaw na ang Pilipinas ay nasa tamang direksyon. Ang bagong warship ay hindi lamang sandata sa dagat, ito ay sagisag ng modernisasyon, determinasyon, at pagkakaisa ng sambayanan. Sa bawat paglalayag nito, dala nito ang mensaheng hindi na kailanman magiging mahina ang Pilipinas. Mula sa depensa tungo sa dominasyon, ang barkong ito ay patunay na kaya ng bansa ang makipagsabayan sa mga pinakamalalakas sa mundo. Sa huli, ang Defense to Dominance transformation ng Pilipinas ay hindi isang overnight success. Ito ay resulta ng mahabang panahon ng pagsisikap, sakripisyo, at paniniwala sa kakayahan ng sariling mamamayan. Habang ang mga alon ay patuloy na bumabangga sa hull ng barko, ang bansa naman ay matatag na humaharap sa anumang hamon. Ang barkong ito ay hindi lang isang piraso ng bakal sa dagat, ito ay isang buhay na patunay na ang Pilipinas ay handa ng ipagtanggol at ipagmalaki ang kanyang dangal sa buong mundo.